Hello guys! Good morning! Welcome back to my channel. Guys, ganito po ang aking ginagawa sa araw-araw at kung paano umupo ako ganito. Panoorin niyo guys. Pilit mang mahirap man, pilit na kinakaya. Kailangan din para ano. Yan guys. Sensya na kayo. <laughs> Yan po. Upo ako, iuso. Hmm. Ay, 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 naku po guys.
Inspirasyon kami sa bawat gabi. May kwentong tagumpay sa likod ng lente. Sa hirap ng buhay, siya'y matapang pa rin. Hindi hadlang ang kapansanan.
Ay, naku.
Kaya niyang abutin ang kalangitan.
Ay, ay, ay.
Pag siya'y kumanta, puso'y
Ayan, nakaupo na ako. Ayan. Ay, init. Eh, gagawin ako, magluluto ako. Ay, ka guys, nakakahingal. Ayan. Dinala ko na po lahat ito. Ang kalan. Kaldero. Ang laki ng brass. Pero ito hindi. Maliit lang. Ay. Ay guys. Ito akin. Magluluto tayo ng nilaga. Ito. Huhugasan.
Dito ako na. Para hindi pa balik-balik. Nilalapit ko na lahat dito sa lababo. Hugasan ko siya. Aray! Ayan, ayan. Hugasan ko dito. Tapos ito ko ngayon. Ayan. Yan ang aking gagawin. Ayan guys. Girl. Guys, guys, hugasan ko muna po. Hugasan ko muna. Ayan, hugasan ko muna. Bago talupan. Ayan. Pag ako nagluluto guys, ito yung gawa ko araw-araw. Pag may lulutuin ako, yan. Dito ako sa lababo, dito ko lahat nilalagay. Yung mga lulutuin ko. Maglalaga ako ng chicken. Mamaya ko siya babalatan. Ito. Yan. Babad ko muna siya sa tubig na may asin. Ayan. Bababad ko siya sa asin.
Ay. Yan guys, hugas-hugas. Hugasan muna natin at babad sa may asin. Bago ilagay siya na ano. Mamaya ko siya gagawin. Ay. Yan. Tapos, magbabalat na ako na. Kala. Akong tubig. Ano. Alam nyo guys, lahat naman inaano ko, pinipilit kong gumawa dito sa bahay. Wala rin naman akong gagawin. Kaya, eto, tulong ako. Tulungan ko si nanay. Kasi kami lang ni nanay dito. Tapos may dalawang bata. Napasok na yung panganay na pamangkin ko. Saka yung bunso, inatid ni nanay. Tapos ako, ito, magluluto ako. Mag-prepare ako ng lulutuin ko. Ulam namin ng tanghalian hanggang hapunan. Yan. Kaya, pasensya na kayo sa itsura ko. Ganito talaga ako. Ganito talaga itsura. Hindi na magbabago. Kuha akong tubig na uuhaw. Ay, malamig. Ayan. Mauhaw. Naglagay ako malamig. Mahilig ako sa malamig na tubig.
May kantahan, kwentuhan at luto pa. Laging may saya, kasama si May. Lumalaban sa buhay, buong husay. Ibude pero di nagpapapi. Inspirasyon kami sa bawat gabi. May kwentong kakabay sa likod ng lente. Sa hirap ng buhay, siya'y matapang pa rin. Hindi hadlang ang kapansanan. Kaya niyang abutin ang kalangitan. Kapag siya'y kumanta, puso'y gumagaan. Ang luto niya'y may kasamang lambing. Tunay na talento, huwag nang pagdudahan. Puso niya'y punong-puno ng
Ayan. Tapos, magbabalat ako ng patatas.
Palaging
Balatan ko ang patatas.
sa kanyang mundo, pag-ibig ay tunay
Sige.
Ay, gagayatin ko nga pala yung ulam na sa. Ah, tinabi na naman. Nilagay sa, ay, ito pa. Kala ko nagayat. Di pa pala. Ay. Yeah. Inuusod ko lang yung upuan. Kaya yung linoleum nasisira, kakausod kong ganyan. Hindi ako nagamit ng wheelchair sa loob. Hindi kasya. Ito, ito lulutuin. Nilaga, ayan. Hanggang hapunan. Um, ilang kami mag-ulam? Isa, dalawa, tatlo, isa, dalawa. Lima kami. Hanggang hapunan. Minsan umaabot pa ng hanggang umaga, kinabukas. Tanghalian at hapunan naming ulam. Nilaga, maglalaga. May magbabalat ko. Tingnan ko nga muna kung live na siya. Mamaya muna ako na. Uh, excuse me po.
Sa kanyang vlog, damang-dama mo kahit may pagsubok,
Ay siya. Nakakulimlim na naman ang kalangitan. Mukhang magre-rain, rain na naman. Rain, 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 rain. At ito. Sino yun? Ay, ang kay Mama. Ayan. Mamaya ko muna to gagayatin. Magbabalat muna ako ng patatas. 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 Ay, nako guys. Sige guys. Paano guys? Paalam na muna. At itutuloy ko lang ang aking paggagayat at magluluto ako ng nilagang manok. Bye-bye. Thank you for watching. Uh, sana hindi kayo magsawa sa panonood ng aking mga ginagawang vlog. So guys, enjoy at sana po ay hindi kayo magsasawa sa panonood sa aking video. Bye-bye.
Kaya niyang abutin ang kalangitan.